Grabe, ang ganda ng McLaren. Hanip ng kotse na to. Parang kotse ni Batman. Ayop yung loob.
Diba yan? Solid yan.
Parang si Batman yan, pre.
Mag-contractor muna tayo.
Yun.
Diba?
Basic lang sa contractor yan.
Sige po.
Thank you. Yun, si Kabayan. Natuwa ron sa, ano, sa kotse. Ang ganda naman eh. Ang problema ko nito, maganda kaya yung audio ko rito. Pasyal-pasyal muna tayo rito. Wala lang. Palipas lang ng oras, di ba? Hmm. Ito yung ano rito. Ganda, no? Di ba? Malaki tong mall na to eh. Mayroon yung swimming pool sa loob to eh. Oh. Di ba? Ay, saan ka pa? Ang lupit, di ba? Iba yung mall dito sa Canada. Fantastic! Hmm. Ang malakasan, di ba? Oh, may ano pa oh. Sea lion. Yan oh.
Hmm. Mabalik tayo sa kwento. Sa kwentong chief cook. Yun na nga, di naging chief cook na ako doon. Di gano'n na nga, nagpapakain ako ng tao everyday. Putang ina yung kapitan doon, kupal. Ukrainian yun eh. Binubuli ako. Siyempre, ano, parang alam mo yun. Yung, yung mga kasama ko, wala namang reklamo, siya lang sobrang arte. Gusto, ano, kala mo yung feeling prinsipe, yung pagsisilbihan mo talaga, ganun. Nabwisit ako. Sinagot ko na siya. Ayun, nung sinagot ko, nagkaanuhan kami, nagsumbong dun sa, ay, nagsumbong ako. Nagsumbong ako sa opisina. Sabi ko, pagka nag-email ako sa opisina, sabi ko, hindi ko na kaya, ayoko ng ganito. Binubuli ako ni Captain Ole. Ole pangalan nun eh. Pagka hindi nyo siya inano, sabi ko, uwi na lang ako. Ayun, nagulat ako. Kinabukasan. Pagka-email ko sa kanya nun, after two days, puta, kinausap niya ako. Sabi niya, di ba pumunta ka rito para magkapera? Sabi ko, oo, eh, ganyan ugali mo eh. Sabi ko sa'yo eh. Kala mo, lahat na lang ng ginagawa ko, lagi kang sigaw, lagi kang ano, ginanong ko siya. Tapos yun, bumait. Sabi ko, tangina, sumbong lang pala katapat mo eh. Oh, di, naulinagan siya. Akala niya, ka, di ako, ano eh, akala niya, oohan ko lang lahat ng gusto niya mangyari eh. Hindi pwede yun, di ba? Ayan. Simula nun, nakakatawang parte nun, naging magkaibigan pa kami. <laughs> Ayan. Kasi nagkataon nun, ginera yung Ukraine ng Russia eh. Hindi siya nakauwi. Eh di, ayun. Parang doon na nagsimula yung pagiging magkaibigan namin. Ay ko, kasi wala na siyang ibang ano eh. Di, ako na lang napagkukwentuhan niya ng mga problema niya sa pamilya niya. Hmm. Ganda, di ba? Parang ano to, no? Si ano, Captain Jack. Hmm. Yan, ah, napasyal ko na kayo rito sa mall ng West Edmonton Mall sa Alberta. Sabi nila, ito rin yung isa sa pinakamalaking mall dito sa Edmonton, sa Canada. Sa, oh, yun, yun ang sabi ko, totoo. Hindi ako sigurado ron, pero yun ang sabi. Ang galing, oh. Kung gusto mo maglaro ng remote control dun, ito, huhulugan mo. Ayan, oh. Hmm. Di ba? Ang galing. Tapos mag-ano ka dyan, oh, yan, mga bang, mga bang, mga barko na nakagarahe na yan, oh. Yan.
Yan, dito naman tayo sa mga Lego. Naalala ko nung bata ako, gustong gusto ko magkaroon ng ganito eh. Ang ina, itong laro, ano to, pang mayaman to eh. Yung kapitbahay namin, tatay niya, seaman. Ito, mga ganito yung mga laruan nila nun, no? Yung mga Lego namin nung araw, yung mga nabibili lang sa palengke. Kakaiba yun, pero ito, grabe. Mahal yan eh, yung ganyang Lego eh. Hmm. Ganda. Sarap minsan talaga, masarap din mamasyal eh. Kahit wala kang bibilin, alam mo yun. Unwind, unwind ka lang. Gala-gala ka lang. Hmm. Ang ganda ng mga sombrero. Hmm. Ito yung sikat dito na team. Oilers. Kaso mahal to eh, may presyo to eh. Huh? Kwenta. Ito, forma, twenty-nine. Ito, ninety-seven. Si ano, sixty-four oh. Pinakasikat na player yan dito, yung ninety-seven. Hmm. Ganda, no? Pwede ka rin magpa, ano, customize. Gusto mo, mga personalize siya. Hmm. Sayang tong ano eh, oh. Blue Jays, hindi nag-champion. Wala eh. Magaling din yung player ng Dodger. Yun, dito. Papakita ko sa inyo yung ano, indoor pool. Yun oh. Ayun, di ba? Panalo. Indoor pool. Oh. Di ba? Kahit na nagyayelo sa labas, pag gusto mo mag-swimming, ayan na. Nandiyan ka na sa indoor pool. Alam ko, sabi eh, sixty dollars daw yung entrance dyan eh.
Pero sulit ka naman kasi kung gusto mo mag-swimming-swimming, oh. Hmm. Instant, oh. Pagpikit mo, na, nandito ka na, oh, di ba? Swimming-swimming ka na dyan. Kahit na malamig sa labas, nag-i-snow, ma-enjoy mo rito kasi panigurado, ano yan, eh, naka-warmer yan. Hmm. Kaya ganun eh. Ang lupit, di ba? Hmm. Ang malakasan ng Edmonton. Hmm. Indoor pool. Ang mura lang, oh. two for twenty. Mga t-shirt na ano, mga tawag dito, yung Aeropostale. Tsaka yan, yung mga ganyan t-shirt, ganda yan, oh. two for twenty lang, oh. Diba? Pwede na. Pumapatak, four hundred pesos. Bakit? Tangina, bakit ba convert ka ng convert? Nasa Canada ka. Kupal ka rin talaga eh, no? Hilig mo mag-convert-convert eh. Nasa Canada, huwag ka magko-convert. Hindi mo, dollar ginagastos mo rito, hindi peso. Diba? Tsaka guys, napansin ko lang ah, dito sa Canada. Ay sabihin mong minimum wage earner ka lang. Pero yung estado ng pamumuhay mo, iba. Kasi, kaya mong afford yung mga na-afford din ng mayayaman. Halimbawa, yung kumain sa mga restaurant na mamahalin. Kaya mo rin yun dito kasi nga, may trabaho ka eh. Alam mo yun? May pambayad ka. Tsaka yun nga, isang kaskas mo lang. Kaskas na lang, kaskas sa credit card. Hanggang sa malubog ka, di ba? <laughs> Kawawa eh, no? Pero hindi, ganun nga eh. Yung bang sa atin, manghihinayang ka. Dito hindi. Kasi nga, afford mo yun dahil may pangbayad ka eh, may trabaho ka eh. Ganun eh. Yun yung ano ko ah, sa nakikita ko lang. Based lang sa mga obserbasyon ko. Ayan mga lodi oh.
Ito, Dollarama. Sabi nila, one Dollarama means one dollar. Pero yung mga paninda rito, hindi one dollar. One dollar plus. Hmm. Hmm. Na lang. Tingin-tingin lang. Ito, mga gloves. Walang kwenta rito bumili. Tumatagos lang eh. Ano yun? Hindi kaya yung lamig.
Fiona Thursday, please.
Ya, pero que el otro que tenía ahora, igual.
Dahil magagandang matchbox, oh. Mga Hot Wheels. Yan. Ah, mga gold. Mahal, oh. three ninety. fourteen K lang yan. four ninety. Bagay, mahal naman talaga gold. Tsaka yung gold, magandang investment yan kung may pera ka lang. Hmm, hindi ka lugi dyan. Pataas ang value niya eh. Kaysa bumili ka ng mga iPhone, iPhone. Mag-gold ka na lang. Kaso hindi mo naman mase-cellphone yung ang gold. Yun nga lang, di ba? Talaga nga naman. Oh. Walang paglugaran. Tayo sa ano, T N T. Mga Chinese. Ayan, may ano, buffet. two forty-nine per one hundred grams. Mga pagkain dito, ganyan. Oh. Hmm. Sandok-sandok ka lang dyan. Tapos titimbangin mo. Kasi yung mga pagkain ng Intsik, puro mamantika. Hmm.
Yan oh, mga Filipino food. Mga chichirya ng Pilipino. Kaya hindi mo na rin mamimiss eh. Kasi meron dito eh. Di ba? Oh, yun, two, four, three lang oh. Dalawa, ibig sabihin dalawa, tres. Kaso maanghang naman yan. Hmm. Dito rito. Ah, meron din mga bihon. Hmm. Hmm. Nagpakita rin si Haring Araw. Wala na, umalis na tayo dun sa mall. Nakakapagod din maglakad-lakad. So, pupuntahan lang natin yung ano rito. Yung maingay yung bus. Yan. Guys, so nakita niyo ba yan? Si Jollibee. Si Jollibee, oh. Oh, di ba? Si Jollibee malupit eh. Kung saan saan nakakarating si Jollibee. Pero mo, meron dito sa Canada, oh. Oh, sa Alberta. Dito sa Edmonton. Ganyan kaangas si Jollibee. Hmm, syempre, puro Noypi kumakain dyan, panigurado. Kaya, gaano kaya ang ano dyan? Ako, magdadalawang taon na ako rito, pero hindi pa ako nakapasok dyan eh. Ngayon pa lang eh. Hmm. fourteen ninety-nine po. seventeen. six pieces. thirty dollars, six pieces ng manok. Hmm. Ano makakain dito? twelve pieces, ang dami nun. Ito. two, three pieces, chicken tender meal.
Kaso hindi ko trip kumain ng Jollibee. Alam mo yun? Hindi sa wala akong pambili. May pambili ako. Ang ano lang, hindi siya ako masyadong ano sa akin. Kaya lang, tinur ko lang kayo para makita nyo. Hmm. Diba? Ano? Jollibee, ano? Jollibee yun. Ano? Uwi na tayo. Hmm. Yun na nga. Pauwi na tayo. Yun, nakapasyal tayo sa W E M. Taong bundok eh, no? <laughs> Hindi talagang ano, hindi rin kasi ako masyadong mahilig mag, ano, maggagala. Yung bang, yung ganun, yung sasakay pa ng bus. Eh, wala naman akong ano kasi dito halos okay na rin naman, kompleto na rin naman eh. Tsaka isa na rin yung gastos. So, minsan masarap din, nare-refresh ka kahit papaano, di ba? Mm-hmm. O paano mga tropa? Subscribe kayo pag may time. Click-click din, like-like din, no? Hindi yung puro nood lang. Sige, hanggang sa susunod na vlog. Dito ko na tatapusin to. Bye-bye!